Dahan-dahan, baka mapunit mo, importante pa naman yun sa'yo.
Hindi mo ba ako naintindihan kagabi? Ang sabi ko, ayoko sa'yo. Ayoko maging kaibigan mo. At ayoko na sumusulpot ka at inaabot ko anong kailangan ko.
Sa totoo lang, ayoko sinusungitan ako. O kaya, pinagtatabuyan sa harap ng maraming tao. Pero nang, dahil sa'yo, nagbago lahat yun. Nasanay na nga ako sa pambabasag mo sa akin kasi yun naman ang trip mo, di ba? Tutuusin, minsan nahanap-hanap ko pa. Ewan, ewan ko, ewan ko ba? Basta, kahit anong gawin mo, nagugustuhan ko na rin dahil, Katarina, hindi pa ba obvious? Gusto kita. Tama yung narinig mo. Gusto kita. Kung naiinis ka sa akin, mas naiinis ako sa sarili ko dahil dahil gusto pa rin kita kahit saksakan ka ng sungit sa akin. Kahit nakasimangot ka sa akin, nagagawa mo pa rin ako mapangiti kasi masaya lang ako basta makita lang kita. Kaya masisisi mo ba ako kung bakit nandito pa rin ako kahit ang sama ng pakikitungo mo sa akin? Katarina, gusto kong maintindihan kung bakit ganyan ka. <laughs> Wala naman akong ginagawang masama sa'yo.
Tama na, Yago. Sige na, umalis ka na. Hindi kita sisigawan, hindi kita ipapahiya. Umalis ka na.
Teka, paano kung, paano kung may mangyari ulit sa'yo? Kung may bumangga sa'yo, mahulog yung mga gamit mo, sino magpupulot niyan para sa'yo? Uh,
Ako! May kamay naman ako, hindi ba? Tigilan mo na yung pagiging concern mo sa akin. Tama na.
uh, may, may folder nga pala ako para dyan sa mga pina-photocopy mo.
Bakit ba ang kulit mo? Ilang beses ka pinanganak ng nanay mo? Ayoko ng paperclip. Ayoko ng stapler. Ayoko ng folder. Ayoko sa'yo. Ayoko na may pumipigil sa akin kapag gusto ko sumabog. Gusto mo ba akong maintindihan? Ayoko na may nag-aalalay sa akin na para akong bata. Ayoko na binabago ako kung sino ako. Malinaw ba? Malinaw ba na hindi kita gusto?